Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa kailaliman ng Nether Abyss, sa maringal na palasyo ng Umbral Clan, biglang nanlaki ang mga mata ni King of Fangs, tila ba ang kanyang kaluluwa ay binalot ng matinding pagkagulat. Hindi nagtagal, napaluhod siya sa malamig na sahig, at mula sa kanyang bibig ay bumulwak ang dugo na parang ilog ng kapahamakan. Nanginginig ang kanyang buong katawan, tanda ng malupit na pinsalang panloob na kanyang tinamo. Hindi niya kailanman inakala na si Ye Junlin, na matagal niyang minamaliit, ay isa palang tunay na immortal cultivator. Mariin niyang isinambit, puno ng panghihinayang, buti na lamang avatar niya ang nawasak, kung ang kanyang totoong katawan yon, marahil ay agad akong nalipol. Mula sa kadiliman, mariing nagtanong ang envoy mula sa outer world, ang kanyang tinig ay parang kulog na bumabalot sa paligid, ano ang nangyari sa kanya, at nagtagumpay ba ang kanyang misyon? Nanginginig pa rin si King of Fangs, ngunit pinilit niyang ilahad ang katotohanan, na si Ye Junlin ay nagkunwari lamang na isang immortal, at kahit ang makapangyarihang Nether Artifact ay walang nagawa laban sa kanya. Napakunot ang noo ng Divine Envoy, bakas sa kanyang mukha ang halong pagtataka at matinding pagkagulat. Mariin niyang sinabi, ang Nether Artifact ay may kapangyarihan ng Fifth Heaven True Immortal, paano kung mas mataas pa ang lakas ni Ye Junlin, higit pa sa Sixth Heaven True Immortal Realm? Mapait na tumingala si King of Fangs, pawisan at halos mawala ng hininga, mariin niyang isinagot, hindi ko matensya ang kabuuan ng kanyang lakas, ang alam ko lamang, ang siyam na nag-aapoy na Flame Dragon na pinakawala ng Nether Artifact ay namatay, sa isang kalmadong dura lamang ng ating bida. Lalo pang nagdilim ang mukha ng Divine Envoy, bakas ang pagkagulat at pagkamangha. Hindi ko inasahan na ganito kalalim ang itinatagong lakas ni Ye Junlin, nakakabilib ang tibay ng kanyang loob, dagdag pa niya, habang unti-unting naglalabas ng kulang enerhiya mula sa kanyang kamay, puno ng kumpiyansa, ngunit mabuti, kung masyadong madali ang misyon, nakakabagot, ngayon, panahon na para siya ay magbayad. Agad na nagtanong si King of Fangs, nanginginig ang tinig, napagpasyahan na ba ng Divine Envoy ang susunod na hakbang? Ngumisi ang Envoy, puno ng panlilinlang at kumpiyansa, at mariing inilalahad, ang Nether Abyss ay isang sagradong lugar na itinatag ng aming dakilang ninuno, taglay nito ang sekretong kayang yanigin ang buong daigdig, kahit ang Immortal Lord ng Kunlun ay magtangkang pumasok, hindi na siya makababalik ng buhay, si Ye Junlin ay isang hamak lamang kumpara sa kapangyarihang yon. Nang marinig ito, napatayo si King of Fangs, napanganga sa matinding pagkagulat, akalain mo, ganito pala ang kapangyarihan ng Nether Abyss? Mariin niyang itinanong kung paano nito maakit ang mga cultivator mula sa Eastern Domain.
Masayang sumagot ang Divine Envoy, habang sa kanyang isipan ay sumisilip ang imahe ni Chen Xiao, "Diyan papasok ang piyesang inihanda ko sa labas." Lumipat ang eksena sa Xuantian Sect, sa ulap na bumabalot sa Misty Peak, ang tahanan ni Ye Junlin. Dito, masiglang sumisigaw si Shu Yunian, puno ng tuwa at paghanga, "Junior Brother Ye, lahat sa labas ay pinag-uusapan ka, sino ang mag-aakalang umakyat ka na pala sa pagiging True Immortal?" Sumunod si Zhao Dezu, ang kanyang tinig ay puno ng paghanga at galit, "Ang galing, sinadya mo bang itago ito sa amin, Junior Brother Ye?" Nang marinig ang mga salita, agad na pinaalalahanan ni Su Chenzu ang kanyang mga kapatid sa sekta, mariin at puno ng autoridad, "Bantayan ninyo ang inyong mga wika." Si Ye ay nagpapayabong ng kanyang Dao Heart, nakikisalamuha sa mga karaniwang tao, at ang kanyang pangunawa ay higit na mas mataas kaysa sa atin. Samantala, bahagyang ipinikit ni Ye Junlin ang kanyang mga mata, ang kanyang tinig ay mahinahon ngunit puno ng bigat, "Magdahan-dahan lamang kayo, at huwag kalimutan ang pagpapakumbaba." Mula sa likod, mariing napangiwi si Hong Chenny, ang kanyang isip ay kumukulo sa inis, kay kapal ng mukha nito, nagdradrama na naman ang gago. Sa kabilang panig, si Li Wuji ay masiglang napakuyom ng kamao, puno ng paghanga at galit, "Master, huwag kang masyadong maging mapagkumbaba, ngayon, minana mo ang Fallen Immortal Island, isang napakataas na mana sa Immortal Realm." Nang marinig ito ng tatlong Peak Master na kapatid sa sekta ni Ye Junlin, nagniningning ang kanilang mga mata sa matinding kasabikan, bahagyang natigilan si Ye Junlin sa gulat, habang masiglang nagtanong si Shu Yunian, "Pwede mo bang ipakita sa amin ang minana mong artifact? Makakatulong ba ito upang makapasok kami sa landas ng immortalidad?" Sa sandaling yon, kalmadong inilabas ni Ye Junlin ang isang maliit na isla na lumulutang sa kanyang palad, mariin niyang inilahad, "Ito ang mana ng Fallen Immortal Island na natanggap ko mula kay Liu Huangshu, kung magiging immortal kayo o hindi, nakasalalay yun sa inyong kapalaran." Nang makita ito, agad na nilapitan ng tatlong Peak Master ang isla upang masuri, bakas sa kanilang mga mukha ang halong paghanga at pagtataka, mariing itinanong ni Zhao Dezo, "Bakit napakaliit ng isla, paano tayo makakapasok dito?" Dagdag pa ni Su Chenzu, puno ng paghanga, "Huwag mong sabihin na isa lamang itong pangkaraniwang bagay na mahika." Mariing ipinaliwanag ni Ye Junlin, ito ay isang spatial treasure, taglay ang sariling daigdig, kaya nitong lumaki o lumiit, sa loob nito ay may masaganang cultivation resources at hindi mabilang na mga sinaunang immortal. Samantala, lumapit sina Hong Chenny at Li Wuji, masiglang nakatitig sa spatial floating immortal island, bakas sa mukha ni Li Wuji ang matinding pagkamangha, "Master, hayaan mo kaming pumasok sa isla at tingnan, baka may matuklasan kaming kamanghamanghang pagkakataon upang maging immortal." Sa isip naman ni Hong Chenny, nagniningning ang kanyang mga mata sa kasiyahan, ito na marahil ang aking pagkakataon upang muling maging tunay na immortal.
Agad silang pinahintulutan ni Ye Junlin, dahil sabik na sabik kayo sa inyong kapalaran, papayagan ko kayong bumisita sa isla, ngunit kayo na ang bahala sa inyong magiging kapalaran. Pagkatapos, mabilis at malinis siyang bumuo ng hand seal, gamit ang kasanayan na Heaven and Earth Converge. Agad na nagliwanag sa gintong enerhiya ang Spatial Floating Island, mariin niyang isinambit, Immortal Isle, tanggapin mo sila. At sa isang iglap, nag-transform sa mga gintong liwanag ang kanyang mga kapatid na Peak Masters at dalawang disipulo, habang isa-isang pumapasok sa loob ng Spatial Floating Island. Makaraan ng ilang sandali, sa loob ng Spatial Floating Immortal Island, sa isang lager na nababalot ng makapal na hamog at misteryo, dumating si Li Wuji, napasinghap siya, ang kanyang tinig ay pabulong at puno ng pagtataka, nasaan na ang lahat, bakit ako na lang ang naririto, dagdag pa niya, habang kumakabog ang dibdib, ang lugar na ito, parang pamilyar. Bigla siyang natigilan nang mapansin ang isang nilalang na matagal na niyang hinahanap, sa itaas ng bato, nakahimlay at nagpapahinga ang kanyang alagang malaking agila, agad siyang napasigaw, puno ng pananabik, ang aking agila, buhay ka pala, dumadagundong ang kaba sa kanyang dibdib, kasabay ng kasiyahan, ito nga ang Blade Shred Valley. Sa sandaling yon, si Li Wuji ay tila naging isang bata, puno ng tuwa at pananabik, bakas sa kanyang mukha ang kasiyahan habang sinasabi niyang sobra niya itong namiss. Ngunit ang agila, imbes na magpakita ng lamang, bahagyang sinipat lamang siya, tila naguguluhan at naiinis sa baliw na tao na tumatawag mula sa ibaba. Sa matinding inis, biglang nagpakawala ng dumi ang agila, at malutong itong tumama sa ulo ni Li Wuji, natigilan siya, ang kanyang mukha ay puno ng pagkabigla at kahihiyan. Pagkatapos, walang sabi-sabi, mabilis na lumipad ang agila sa himpapawid, napasigaw si Li Wuji, puno ng panik at galit, "Hoy, malaking ibon, huwag kang tumakbo, hindi mo ba ako nakikilala? Naku naman, dahil hindi mo ako kilala, kailangan ba na dumumi ka pa sa akin?" Ngunit bigla siyang natigilan nang mapansin ang mga gintong balahibo na unti-unting nahuhulog mula sa agila. Bakas sa kanyang mukha ang matinding pagtataka, ito, ito ay napakataas na kalidad ng materyales para sa paggawa ng sandata, kung gagawa ako ng espada gamit ito, baka makapantay pa ito sa isang immortal weapon, sumili ang ngiti sa kanyang labi, habang mariin niyang iniisip, ang mga gintong balahibong ito, ibang-iba kaysa dati, marahil hindi ito ang aking dating agila, kundi isang sinaunang immortal spirit beast. Samantala, sa kabilang panig ng floating Immortal Island, makikita ang isang lalaking cultivator na nakasuot ng puting robe. Siya ay nakaluhod sa harap ng isang kakaibang bagay sa lupa, malambot, makulay, at tila puno ng enerhiya. Mariin niyang sinabi habang hawak ito, ang immortal na lupa ito, isang napakalaking kapalaran. Walang pag-aalinlangan, agad niya itong kinain, bakas sa kanyang mukha ang halong mapait at napipilitan habang ninunguya ang malambot na lupa, puno ng katatagan ang kanyang tinig, kahit na lasang tunay na dumi, ang immortal energy dito ay tunay na totoo.
Ngunit bigla siyang napatigil nang marinig ang pag-ungol ng isang nilalang mula sa di kalayuan. Doon, bumungad ang isang demonic beast na nahihirapang tumatae, ang dumi nito ay kahawig ng soft na lupa na kanyang kinakain. Lumaki ang kanyang mga mata sa matinding gulat. Sa walang sabi-sabi, agad niyang napadora ang kanyang kinain, bakas sa kanyang mukha ang matinding pagkasuklam habang patuloy na sumusuka. Teka, ibig sabihin ba nito, talagang kinain ko ang... Ngunit kahit labag sa kanyang kalooban, pilit niyang inayos ang sarili, mariin niyang winiwika sa kanyang isip, ang duming ito ay may napakalaking immortal power, para sa kapakanan ng aking pagsisikap, titiisin ko na lamang ito. Samantala, sa kabilang sulok ng Immortal Floating Island, makikita ang isang lalaking cultivator na mariing nakatitig sa isang demonic beast rhino. Mula sa sungay nito ay nagtitipon-tipon ang mga kidlat, kumukulog at kumikidlat na tila nagbabadya ng kapahamakan, unti-unting lumaganap ang pressure sa paligid, at ang kalangitan ay tila nanginginig sa lakas ng enerhiya. Mariin niyang binigkas, puno ng paghanga, ang immortal spirit na ito, kayang kontrolin ang kidlat, matagal na akong naipit sa aking Thunder Path, at ngayon, nakakamanghang makita ang ganitong kapangyarihan. Sa kabilang panig, makikita ang isang babae na tila sumasayaw sa malawak na hardin na puno ng kulay rosas na bulaklak. Bakas sa kanyang mukha ang kapanatagan at kaginhawaan, habang dinadama ang maaliwalas na simoy ng hangin, kalmado niyang inilahad, ang immortal aura sa loob ng hardin na ito ay nagpapaliwanag ng daigdig ng Dao. Sa sandali lamang ng pag-upo dito, nakalikha ako ng bagong teknik na akma sa aking sarili, isang pangitain na sumasalungat sa langit, isang bagay na hindi ko pa naririnig kailanman. Lumipat ang eksena sa panig ni Hong Chenny, siya ay marangyang naglalakad sa malawak na lambak, pinagmamasdan ang mga ibon na lumilipad sa itaas, mahinahon niyang sinabi, puno ng paghanga, ang mga nilalang na ito ay tiyak na may pambihirang pinagmulan, ngunit tila hindi para sa akin ang ganitong immortal na kapalaran. Ngunit bigla siyang natigilan ng masilayan sa di kalayuan ang gate ng isang marangyang bahay, bakas sa kanyang mukha ang pagkabigla at pagtataka, bakit may bakuran dito, tirahan ba ito ng mga immortal? Sa walang pagdadalawang isip, agad siyang pumasok sa bakuran, dala ng matinding kuryusidad, mariin niyang napatanong sa sarili, ano kayang uri ng mana ang narito, sana huwag mo akong biguin. Habang naglalakad si Hong Chenny papasok, nakita niya ang isang fish pond na puno ng mga isda na lumalangoy. Sa di kalayuan, isang donkey ang nakatayo, nakaharap sa kanya, mariin niyang binigkas, ito na ba ang tirahan ng isang immortal, isang lugar na ganito kapanglawan? Bigla na lamang humiyaw ang donkey, mariing binanggit ang mga katagang, anak ko, anak ko, anak ko. Nagbago ang mukha ni Hong Chenny, tila isang demonyo sa matinding inis, galit niyang sinabihan ang donkey, tumigil ka, hungkag na asno.
Dagdag pa niya, sabay unat ng kamay sa likod, dahilan mahulog ang isang paso ng tanim sa lupa, nakakainis, nasayang lang ang aking pag-asa, walang immortal na kapalaran para sa akin dito. Ngunit mula sa lupa, biglang lumaganap ang berdeng enerhiya mula sa tanim, napaatras si Hong Chenny sa matinding gulat, bakas sa kanyang mukha ang pagtataka, iyon ang maalamat na halamang kahit paghipan lang ng mga immortal ay nagiging abo, ang Burn the Immortal Grass. Bigla siyang natigilan, sabay lingon sa gilid, nang mapansin ang mga manok na nag-transform sa makapangyarihang demonic spirit, isang phoenix, napanganga siya, napakunot ang noo, bakas ang halong gulat at pagtataka, ano, isang phoenix, ang buong bakuran ay puno ng mga phoenix. Sa puntong ito, makikita ang dalawang koi na mahinahon na lumalangoy sa fish pond, ngunit sa isang iglap, bigla itong nag-transform sa mga water dragon, napahiyaw si Hong Chenny sa matinding pagkagulat, ang kanyang puso ay tila mabibiyak sa hindi inaasahang pangyayari. Mariin niya itong tinitigan, ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigla at ang tinig ay mabigat na tila nagmumula sa kailaliman ng kanyang dibdib, isang dragon, at hindi basta dragon, kundi isang purong lahing five-clawed golden dragon, ano ba ang lugar na ito? Ngunit bago pa siya makapagpatuloy sa kanyang malalalim na pag-iisip, biglang lumapit sa kanya ang mga makapangyarihang divine spirits, ang kanilang mga tinig ay parang kulog na humahampas sa kalangitan, malakas na humihiyaw sa kanyang harapan, ang paligid ay umalingawngaw sa kanilang sigaw, tila ba ang mismong hangin ay nanginginig sa kanilang presensya. Napasigaw siya sa matinding takot, ang kanyang puso ay kumakabog na parang tambol ng digmaan, sabay pasigaw niyang binigkas, puno ng pangamba, wag, huwag kang lalapit.